So kung mapapansin natin mga boss, ano, uh, ang lakas nilang uminom. Parang ang yung may-ari. Uminom ng tubig lang naman. Hindi po naman alcoholic drink. Ano po? <laughs> So magandang araw po sa inyo mga bossing. Ano po? Uh, sa, uh, hindi pa tayo nakapasok sa ating mini range. Ayan. Ating mga alaga. Uh, dala-dala ko po yung uh, Bacterid at saka yung kanilang pagkain. At atin po silang i-injectan ng Bacterid mga idol. So bakit ko po sila uh, tinitirahan ng Bacterid? So ngayong ngayon mga idol, uh, malalaman po natin ang dahilan kung bakit ko po sila ini-injectan ng Bacterid po. Ano po? So without further ado, uh, papasok na tayo. So bakit ko nga ba sila ini-injectan ng Bacterid? So kasi nga po mga idol, uh, dito sa amin uh, mahigit mga dalawang uh, dalawang linggo na po mga idol na talagang straight na init mga idol, walang ulan. At kagabi uh, biglang umuulan mga idol. So yan po ang ating palatandaan mga idol. Diyan um, madalas nagkakuraysa yung ating mga manok. So ito wala pa po silang ano, wala pa po silang sa awa ng Diyos, uh, wala pa po silang puko o kuraysa. So magbibigay tayo mga idol ng point one na C C bawat isa sa kanila. So sabi nga nila, ano po, prevention is better than cure. So maninigurado lang po tayo mga idol kasi mahirap na pag magkakahawa-hawaan na po sila. So ayan mga idol, mabilis ang video lang po ito. At hopefully mga idol, uh, ang techniques na po ito ay uh, makakatulong po kahit konti po para sa inyo. Kasi alam ko po naman na ikaw nandito, na ikaw po ay uh, nagmamanok. So yan po, ang ganda tingnan, ang sarap sa pakiramdam pag, oh sorry, <laughs> hindi ko pala napagkain, men. Oh, nagtataka ako bakit hindi sila mailap. So kaya pala eh, hindi ko pala napakain. Siyang galame. <laughs> So ayan mga idol, napakasarap tingnan, uh, galing ano, uh, mula sa kanilang pag one day old pa sa brooding hanggang ngayon dito na sa range. So napakasarap tingnan. Ay, nakakataba ng puso, men. So yan mga idol, uh, sa ano, dahil sa Marites na uh, nakalimutan natin pakainin yung ating alaga. So at yan mga idol, uh, bibigyan natin sila ng ng zero point one c c na bak Bactired mga idol. Uh, hindi ko na lang siguro ipapakita yung ano, yung pag-inject ko kasi baka bawal yun sa YouTube. At uh, pwede naman imagano tayo. Pwede naman siguro i ano natin eh. Pwede naman siguro ating i uh, ating i-fast forward ano po. Uh, para masabi niyo talaga na uh, ini-inject ano ko talaga sila mga idol, tinitirahan ko talaga ng Bactired. So yan, uh, napakasarap tingnan. So mag-i-inject tayo ngayon mga idol bukas or sa makalawa, uh, tsaka na tayo maglalagay ng wing band at magmamarking sa kanilang ilong. So <laughs> bakit nga ba ako late nagmamarking? So sa susunod na video mga idol, i-explain ko kung bakit dalawang buwan akong nagmamarking sa aking mga alaga. Bakit dalawang buwan ako nagwi-wing band sa aking mga alaga. So later on mga idol, uh, malalaman nyo kung bakit, kung ano ang dahilan kung bakit uh, two to three months ako nag, uh, nose, nag, nag-nose mark sa aking mga sisiw. Yan. So without further ado, hahanap tayo ng lalagyan ng kamera kasi uh, tayo naman ay uh, solo lang, <laughs> solo flight lang. <laughs> At uh, ayan na po mga idol, uh, uh, let's move. Ito mga idol, yung ito mga idol, yung Bactired. So sampu sila, it means uh, zero point one c c bawat isa po sa kanila. Parang hindi masyadong clear ah. Anyari men. Ito, uh, marking, right mark. Right mark.
Right mark, uh, round head, sweetie round head. At saka, one, two, three, four, six, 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 yes, five, six, five, six, four, six, four, six, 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 four, six, four, six, five. Tapos na po natin silang matirahan ng zero point one milliliter na Bacterid uh, for, for prevention sa posibleng mga ano mga busing bakterya or mga mga sakit like coryza, ganun, sipon, at uh, coccidiosis, uh, ganun. Yan. At yung kanilang painuman mga boss, lalagyan natin ng dalawang tablet ng amoxicillin. So baka sabihin na, baka sabihin ng iba na puro lang amoxicillin yung aking content. Hindi po mga boss, amoxicillin kasi ito po yung ginagamit ko. Mura na at epektibo pa. So bakit naman tayo, uh, sa akin lang ho naman, no? Ano po? Sa aking uh, in my own ano lang naman po opinion, bakit naman po tayo uh, bibili sa mahal na gagaling naman yung ating sisiw, yung ating manok, yun sa nakakamura tayo. So again, tayo lang naman po ay estudyante, hindi ho tayo uh, Wala po tayong ano, wala po tayong source of income. So ano po? So yung baon natin ay yun, yun, yun yung tinitipid natin at saka panggasto sa ating mga alaga. At tamang-tama po, may matira sa ating baon, baon kahit konti. At tamang-tama lang naman po na yun yung pangtustos natin sa ating mga alaga. At minsan at uh, yung ating alaga ay uh, nabibili ng mga buyer, ayun yung ating uh, iniipon po para sa next uh, season, next sa ating next breeding season mga boss. So ayan po, lalagyan po natin siya ng dalawang tablet ng amoxicillin yung kanilang painumin. Kasi po ang amoxicillin ay anti-infections. So kung natatandaan nyo dati, so pag after nyong uh, matuli, matuli, dati ay pinapainom kayo ng amoxicillin. So ako dati tinatuli ako, hindi doktor kasi yung uh, tumutuli sa akin mga busing. Yung ano, yung iwan ko kung pwede ba dito. Yung uh, <laughs> presentable sa mga ano dyan, sa mga kumakain. So yung tumutuli kasi sa akin mga busing ay uh, yung <laughs> ano ba tawag diyan sa Tagalog? Basta yung old old na paraan sa hindi doktor, yung tao lang yung nagtutuli sa akin. So talagang uh, lalaki sa lalaki. Kung matapang ka, doon ka magpatuli. So yun. At wala na, nawawala na tayo. Napupunta na tayo sa tuli. Yes talaga, tayo talaga mahilig sa ano eh, sa manok eh, kung saan saan tayo mapupunta. So shout out, shout out dyan sa ating mga nagmamanok dyan no, na mahilig sa kwento-kwento at uh, yan naman po ay na, nakapagpasaya po sa atin ano po. So, so without further marites, <laughs> lalagyan na natin to ng dalawang tablet ng amoxicillin para po kasi ini-injectan po natin po natin sila para po uh, anti-infection at saka po uh, antibacterial din po itong amoxicillin. So ayan na po, without further ado, hanap tayo ng lalagyan ng camera. So ayan mga busing, uh, lalagyan natin ng dalawang tablet ng amoxicillin, yung kanilang tubig. So isa, isa, Uh, dalawa. Dalawang tablet po mga bossing sa isang uh, sa kanilang ano inuman sa, sa tubig. Kasi po sila naman po ay magti three months na. Uh, i-shake natin ng mabuti. So kung mapapansin natin mga boss, ano, uh, ang lakas nilang uminom. Parang <laughs> parang, parang yung may-ari. Uminom ng tubig lang naman. Hindi po naman alcoholic drink. Ano po? <laughs> Ah, shout out pala dyan sa mahilig, ano, mahilig sa pulang kabayo. <laughs> Sorry. Sorry. Bibilaukan ako. <coughs> Yes. So, shout out nga pala dyan sa mga mahilig sa pulang kabayo. Ano po? <coughs> Nabibilaukan ako dun ah. Ah, ayan, napakasarap tingnan yung ating mga alaga na ayan, umiinom sila. At doon, uh, kumakain yung iba. Uh, hindi po sa pagmamayabang mga boss, ano po ha. Ang akin pong pinihats, ito po. Pinihats po yan, cross sa Golden Boy yan. Ito po yung ating ginamot sa nakaraang video. Yan, malaki na siya. At ang akin pong pinihats mga busing ay uh, nasa eighty percent po yung kanyang <clears throat> kanyang winning rate. At sa palagay ko sa uh, sa sixteen sa sixteen heads na na tinatry namin. So dalawa lang yung tabla mga bossing. So yes mga bossing, dalawa lang po yung tabla. Yung tabla lang po ay yung uh, pinihats kinukross namin sa roundhead. So pangit yung kalalabasan. Kaya yun, uh, hindi na namin pinatuloy. Kasi yung pag pag-breed kasi trial and error yan eh. Kumbaga tae, trial and error, parang mathematics lang yan. Pag nagka, pag nagkamali ka sa unang formula mo na ginamit, at hindi mo na ipapatuloy yun kasi nagkamali na nga eh, di ba? Uh, hanap ka ng ibang formula. So parang ganyan lang po yung breeding mga bossing. Hindi rin tama, hindi rin naman tayo master breeder. Tayo naman ay kumukuha lang ng kaalaman sa mga may alam. Wala po tayong titulo na hinahawakan. Ang akin lang naman po ay uh, ginagaya ko lang naman po yung mga sikat na breeder, yung aking tito. So yan po. So yan, yung aming pinihats po mga boss ay Uh, natatalo yung kinokross namin sa roundhead at saka yung kinokross namin sa sweater, yun yung nagpapanalo talaga mga boss. Yung iba nasa Dumaguete na, yung iba nasa Cebu. So ang ganda ng feedback ng buyer. So ayan po. <clears throat> So hindi na sila umiinom. Hindi muna natin sila i-stress mga bossing kasi sila po ay ini-injectan natin ng um, Bacterin. So ayan lang po, at sana po ay nakatulong yung aking uh, aking munting uh, video, yung aking tips. At sa iyo po, at uh, pwede ko po bang mahingi yung iyong pabor uh, mga idol, mga bossing, na mag-comment sa aking video kung ano man po ang uh, hindi ko masyadong malinaw na, na naipahayag, at atin po yung sasagutin po sa abot ng ating kakaya, ano po. At uh, pakisuyo na rin po papindot ng subscribe mga bossing para updated ka sa aking susunod na video, at para naman uh, isa ka sa aking mapili sa aking pag-giveaway soon. So ayan na, babush na. So ang sarap magkwento eh. Parang gusto ko sana yung lahat ng subscriber ko, lahat ng viewers ko nandito sa aking harapan at magkwento-kwento sa manok. So yan lang man, yan lang, yan lang naman yung ano natin eh. Yan lang naman yung kasiyahan natin, makikita yung ating mga sisiw na malusog at magkwentuhan tayong mga ano. So uh, ayan po mga bossing, ang turing ko po sa inyo, aking mga viewers, aking mga subscribers ay parang brothers na po, parang kapatid. So ayan, kukuha na lang tayo dito ng ng closing remarks. So kita-kits lang tayo sa susunod na video. Parang ang sarap na hindi <laughs> na mag magkwentuhan lang tayo eh. So nai-imagine ko mga boss na kayo nandito sa aking harapan, nagkikwento tayo. So sana ay mapunta tayo sa ganyang ano, ganyang mga sitwasyon na nagkakaisa tayo, aking mga viewers. So pangarap lang naman po. So sana matupad yan soon. At kuha tayo dito ng um, pang closing remark. Yan yung isa. Yan yung aking pakain mga boss. Diyan ko nilalagay yung kanilang pakain. Kukuha tayo dito ng closing, closing remark. So ito yung aking pinihatch. Yan. Kicks, takpan muna. Bu bu bu.